Ayan mga ka Rhenzley Friends, at ang Magat Dam ay nagpakawala na sila ng tubig. Yan po, kay mahirap na kasi pag aapaw dun sa taas. Ito po na tubig, ang madadaanan dyan ang Nueva Vizcaya. So, ayan po mga ka Rhenzley Friends, tingnan nyo. Kahapon yan, yung isang gate hindi pa bukas. Bali, apat lang ang bukas kahapon. So ngayon, ilang gate na ang bukas? Isa, dalawa, tatlo, apat. So limang gate na po na madaanan galing sa taas na tubig sa pagpapakawala sa Magat Dam. Ayan. So limang gate na po ang bukas para maiwasan ang pag-apaw sa tubig sa taas. Ayan.